Good morning, good morning, good morning, gagayyem ken kakabsat. Kung ikaw ba naman ang gigising at ganito kaganda ang inyong makikita? Oh, ang ganda, di ba? Green na green. Napakaaliwalas ng kapaligiran. Yan po ay araw ng Miyerkules, July 3, 2024. Bagong araw, bagong pag-asa, bagong saya. Salamat, Lord. Magluto muna tayo. Oops, iya. At iinit ang ulam na natira kagabi. Ayan. Ito muna tayo ng kape. Kain. Kain po muna tayo. With matching kape. Uy. Yan, kain muna. Kamay. Maganda. Tapos na po tayong kumain. Bili daw muna tayo, sabi ni Mama. Ayan o, may listahan ako. Doon tayo bibili sa may talipapa. Madami ng bukas na mga stall.
Ganito po pag umaga, mga 6:30, wala pa masyadong sasakyan. Ano? Konti pa lang yung mga sasakyan na dumadaan. At eto na nga sila, paparating na. Ang dami. Paano tayo makakatawid niyan? Ayan. O, tignan nyo dito. Parang uulan. Tawid, tawid, tawid. <laughs> At nandito na nga po tayo. Sa bote mantika, upat nga surf nga powder. Nakauwi na po tayo ang aking pinamili. Ayan. Tuloy ang kape. Dito tayo. Ayan. Ganito pag umaga, minsan bigla-biglang ang daming sasakyan na dumadaan. Minsan naman wala. Pag wala pang 7 o'clock. Shout out nga po pala sa bago kong FB friend, si Ma'am Vicky Rilliorasa, ang program head ng HM. At tagal-tagal na akala ko friend ko ng FB. Sa Messenger lang pala. Ayan, Ma'am Vicky, hello po. Salamat sa pag-add. At hello na rin sa mga friends ko sa FB lahat-lahat. Awan labas na, amamin. Hello, hello, hello. Good morning, good morning sa inyong lahat, mga FB friends at mga ka-reels. Pasok na po tayo sa trabaho as usual. Sana may makuha tayong tricycle agad-agad kasi late na ako. Tumatawag si Kuya Monis kanina. Baka naliligo ako. Ayun. Nadadaanan siguro niya ako kanina. At eto na naman po tayo. Maglalakad na naman. Hanap na naman ng tricycle. Sana makasakay tayo ng mabilis. Ayan, ang dami na namang sasakyan. Hirap tumawid. Eto na.
Kaya nakatawid na tayo. Dito na tayo sa may talipapa. Wala pa rin masakyan. Hanggang saan na naman po tayo aabot nito. Time check po. Ayan. Late na tayo. Po, nandito na tayo sa tapat ng City Food Terminal. City Food Terminal na po tayo. Wala pa rin masakyan ulit. <laughs> Wala na. Siyempre pa, nandito na tayo ulit sa tapat ng Biday Auditorium. Naunahan tayong pumara ng tricycle nung isa. Ay, gagayyem ken kakabsat, hindi tayo makatawid. Ang daming sasakyan. Kakabsat, sino bang hindi matatakot tumawid pag ganyan? Ang daming sasakyan. <laughs> Kanina pa ako gustong tumawid, kaso hindi ako makatawid. Nandito pa rin tayo sa may lampas ng Biday Auditorium. Wala na, hindi na tayo makatawid. Ayan na, pwede na. At nakatawid na nga po tayo. Ayan na. Ayan na, may nasakyan tayo. Si Kosat. Diyos kailangan. At nakasakay na nga po tayo. At nandito na nga po tayo. Hindi ko na nabidyohan kasi <laughs> yun na rin yun naman. Nandito na tayo mga gagayyem ken kakabsat. At andyan po si Ma'am Orsua. Nandito na nga po tayo. Maraming maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli mga kaibigan. Gagayyem ken kakabsat. Salamat po.